Bay, ano lang.
Ano bay?
Di ba, sa panahon ngayon, medyo, medyo marami may ano, manloloko, hold upper, hold up ba?
Oh, tapos?
Turuan ko kayo ng ano, paano mag self defense.
Sige, sige. Maganda yan.
Wala yan, no?
Oh.
Ano, payag ka?
Yes.
Sige.
Tabi mo na to, tabi mo.
Ito, ito ba yun? Kung paano, ko- paano, paano kita turuan? Kasi, ano to baril? Oh.
Baril.
Ito, ito, baril to, baril, baril to. Tapos, pag na pag hold up ka, siyempre, nakatalikod ka eh. Eh, tutok mo sa akin.
Itutok yan sa likod.
Oh, tutok. Tutok sa likod eh.
Si, hold up, hold up.
Oh, ganun.
Sige nga.
Oh, ganun yan.
Paano, paano?
Ganun. Pag sinabi, hold up to. Ganun mo agad. Gawin mo agad yung baril. Tapos, baril mo. Pare, atas ka muna. Atas ka konti kasi, mamaya maglaban eh.
Ah. Ah, ganun pala yun.
Oo. Ganun yan.
Sige nga, sampulan natin.
Ano, gusto mo subukan?
Tapos,
Sige, di ba, paano pag binali? Ganun, ganun, ganun mo lang yan dito.
oh.
Lakasan mo lang dito ba? Ganun mo. Agawin mo siya. Sa atas ka, isang atas lang. Oo.
Ah, ganun pala yun.
Oo, ganun lang yan. Ano? Tuturo ka?
Sige nga, patingin ulit. Sige nga, ulitin mo sa kanya.
Maganda yan, maganda sa sarili. Ganun, no?
Paano, paano?
Ganun, ganun, no? Ganun ka. Tutok. Ganun, ganunin mo. Baril, atas lang isa. Oh, ganun lang.
Ah, ganun pala. Parang mahirap ah.
Di, madali lang yan.
Sige nga, subukan nga ba? Parang ano, paano ba yun?
Ah, subok. Subukan sa akin.
Kaya, itutok to, itutok.
Oh, ganun, no?
Sige, bay. Paano, paano yan?
Ganyan, no? Eh, ganun.
Paano?
Okay. Tutok mo sa akin yung baril. Pag sinabing hold up to, eh, hold up to. Ganunin mo.
Oh my God!